Pa. Ay, ang masarap sa tag-ulan. Yan, lomi, lomi. Lomi. Ano, thank you ho sa nagluto ng lomi. Ngayon pala, masarap pag-are ang kakainin. Ay, lomi, oh. Ay, oh. Hindi ka makapaniwala, marami. <laughs> Ay, tingnan nyo, yan oh, sahog.
Madami.
Oh. Kaya ako si Kilabot, ang kanyang kapatid. Meron tayong rebusado. Ari ho ay ano, yung atay yata to, eh, no? Basta, ano to? Chicharon at atay. Masarap, masarap. Pa. Tapos, sir, ilalagyan ng toyo, toyo na may kalamansi, na may sili. Ay, katalo. Ay, hindi naubos ni Kalabot sa sobrang dami. Ay, pinipilit ko. Na, dami kasi. 75 pesos lang to, 75. Special na. Ya, yan na. Makikita niyo po dyan sa baba ang link ng aking, ano, scatter. Yan po, yan po. Yan, nanalo tayo. Op, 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 op. Nanalo tayo ng 1620. Yan, pagganang-gana na po. Libangan lang po to, guys. Maraming maraming po salamat.